Tahimik ang gabi. Ang ulan ay patak-patak lang sa bubong ng jeep habang binabagtas ko ang kalsadang madilim papauwi sa bayan mula sa isang burol. 2:00 na ng madaling araw, wala nang masyadong sasakyan. Sa tagal ko na nagmamaneho ng jeep, kabisado ko na ang bawat liko ng kalsadang to, pero ngayong gabi may kakaiba. Sa may pakurbang bahagi ng daan, natanaw ko ang isang malaking puno ng balete. Doon sa gilid, may nakatayo. Isang babae, basang-basa, nakaputing damit, mahaba ang buhok, at nakayuko, hindi ko makita ang mukha niya. Pinaharurot ko ng konti ang jeep, dahan-dahan akong lumapit, pero sa pagkagulat ko, wala siyang anino sa ilaw ng headlights. Parang hangin lang siya. Wala, parang multo. Bigla siyang nawala sa paningin ko. Napakagat-labi ako, napaatras ako sa manibela. Hindi ko alam kung ipipikit ko ba ang mata ko o tatakbo ako paatras. Pero bago ko pa mapihit ang manibela, napansin ko sa rearview mirror. Nandoon siya, nakaupo, sa likod ko, hindi gumagalaw, basa ang sahig. Amoy putik, amoy ulan, hindi ko makita ang mukha niya sa salamin. Itim lang, parang walang laman. Bumukas at sumara ang likod na pinto nang wala akong ginagalaw. Tumingin ulit ako sa rear view, wala na siya. Pero basa pa rin ang upuan, may naiwan pang mahabang buhok. Dumiretso ako ng takbo, ayoko nang lumingon, hindi ako huminto hanggang marating ko ang baryo namin. Kinabukasan, tinanong ko ang mga matatanda tungkol sa punong iyon. Ang sabi nila, may kwento raw talaga sa punong balete sa gilid ng highway. Noong 1990s, may babaeng estudyante raw na nahulog sa jeep dahil sa matinding ulan at aksidenteng hindi napansin ng driver. Naipit siya sa gulong, hindi na siya nailigtas. Simula noon, marami raw sightings ng babaeng puti, laging sa tuwing umulan, laging sa parehong lugar. May mga tsuper na nagsasabing may sumasakay sa jeep nila na biglang nawawala pagkadaan ng balete. Ang iba tulad ko, hindi na muling dumaan sa rutang yon sa gabi. Simula ng gabing iyon, palagi ko nang iniiwasan ang punong yon. Kahit pa malayo, bumabagtas ako ng ibang ruta. Pero minsan, sa likod ng mga mata ko, sa salamin, parang may nakasilip. Hindi ko alam kung guni-guni lang o baka sumusunod pa rin siya.